Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay palagi na lang masama sa paningin ng iba? Yung kahit ano pa ang magandang gawin mo, ay masama ka pa rin para sa kanila. Yung hindi ka nila magugustuhan, lalong-lalo na yung mga kasamahan mo sa trabaho o kasamahan mo sa bahay o yung asawa mo o boyfriend mo o girlfriend mo. Kahit anong gawin mo ay masama ka pa rin sa paningin nila. Kaya gusto mo ba na sila ay magagayuma? Upang lahat ng tao ay mapapaamo mo at maaakit mo. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo. Dapat hindi ka nagdududa sa mga ganitong pamamaraan. At kung may mahal kang tao at hanggang ngayon ay hindi mo pa rin alam kung mahal ka pa rin ba niya, ay mas mainam na gawin mo rin ito. At nang sa ganon, siya ay maaakit mo at siya ay mapapamahal sa'yo. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang pabango mo, kahit anong pabango mo na meron ka, na pwedeng buksan ay pwedeng gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos mo nang buksan ito, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ito. Sila ay mapapaamo at maaakit ko. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, i-roll mo itong papel at isilid mo ito sa pabango mo. At pwede mo palitan ang hiling kung anong gusto mong isulat. Depende po sa sitwasyon. Kung may gusto po kayong tao, ay isulat mo ang pangalan at apelyido niya, tsaka yung hiling. At pagkatapos, saka mo na ito i-roll at isilid sa pabango mo. At dapat araw-araw ay gagamitin mo itong pabango mo nang sa ganon lahat sila ay mapapaamo mo at maaakit mo. Lalong-lalo na yung taong mahal mo o lahat ng makakasama mo na masama ang tingin sa'yo, ay paniguradong mapapaamo at maaakit mo basta magtiwala ka lang. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At dapat gawin mo ito sa mabuting paraan at huwag itong abusuhin. At kung sakaling naubos na ang pabango mo, ay pwede mo ulitin ang paggawa ng ritual na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. May God bless us all.